So yun na, uh, good morning, good morning mga kamamay. Ayan, uh, umaga na naman at uh, tayo gigising na naman at uh, syempre magbubukas ng tindahan. Ayan, at uh, kanina pang gising na gising si Bruno. Ayan. Bruno! Bruno! Psst! Ano, taintay ka na? Taintay ka na? Ha? Kanina ka pa natatae? Ha? Isa, huwag itapon ng bigas. Oy, huwag itapon ng bigas. Bruno, binati mo na ng birthday, mama eh. Ha, birthday ngayon ay mami. Yan, ha, happy birthday nga pala kay mami. Yan, ha, birthday niya ngayon, ha, forty, forty-second birthday na niya. Yan, at kaya kami medyo tinanghali ng gising at uh, napasarap matulog. Dapat kanina pa kami bukas. At uh, yun nga, <clears throat> maghahanda na para magbukas yan na uh, mamaya naliligo. Hindi pa nakakaligo eh. Gawa na si Bruno, kanina pa kagabi pa namuyat, gustong-gustong lumabas. Uh, yun na, mamaya siguro uh, baka sumimba kami ni nanay. Mga patanghali. <coughs> Ay, talagang lagi masama ang tingin ni Bruno eh. Kanina pa nagpapabukas. Ha? Bruno? Bruno, bubuksan na. Ha? O, di tayo magbubukas na. Mamaya na nga ako liligo. Yun na, uh, mga kamamay, tayo magbubukas na tanghali na, mag-aalas sais na. Ay, tataas ko lang itong rep. Pinapahaba ako sa gabi. Ya, oh, yan. Si Kuya ay tulog pa. Maya maya papasok mga alas diyes yata ang pasok nun. Mga alas diyes pa ang pasok. Ta, mamaya ay abang ko pat sabi ni Tol Joel ay maglolomi raw si sila ni Pinsan Joel. At yun, ah, happy birthday din pala sa asawa ni Tol Joel, sa aking hipag, yung Ate Lani. Yan, ka-birthday, magka-birthday sila ni Nanay. Uh, siguradong nagti-TikTok na yun ngayon na pareha sila mahilig sa TikTok. <laughs> Ayan, at uh, tara na. Tara na, makakalabas na. Ha? Makakalabas na. Hmm? Si Bruno mamaya, magti-TikTok din kami ni Bruno mamaya. Alright. Oh, ay, siyang walang suklay. Ayan, happy birthday, nanay. Ayan, uh, birthday niya ngayon. Ah, uh, pina-birthday ko na kagabi.
<laughs> Nasaan ga?
<laughs> Nasaan ka? <laughs> May pangako ko dyan mamaya na pupuntahan namin mamaya. Uh, birthday niya. Yan ang regalo ko sa kanya. <laughs> Hindi pa nakakapagsuklay.
As usual mga kamamay, ganito pa rin yan. Ah, magbubukas na tayo. Ang dami pang tatanggaling mga harang. Ayan, ah, medyo maliwanag na sa labas. At uh, ito, tatagal pa tayo ng mga sako. Checkin ko lang yung halaman ko rito. Ayan, wala pa rin bulaklak. Pero marami na yung mga tumubong dahon sa kanya. Ayan, hinihintay ko lang siyang bumulaklak kasi hindi pa ako nakakapagpabulaklak ng rose eh. Nung kinuha ko ito dati, puro bulaklak na nalanta naman nung ilipat ko. Pero ngayon buhay na siya. Ayan! Alright! Bubukas ko lang ito isang roll up mga kamamay. Yeah. Kaya kailan dito maaga magbukas. Bago makapagbukas sa umaga, mamay, oh. Daming dala susi. Kasi bubuksan natin yung mga balunan yan at saka yan, kay Kiko. Yan. Lagi kong dala yan kay Kiko. Dahil dyan si Kiko nakalagay sa labas.
Kuya, pabiling Whiskas.
Ayan. May buhay naman na agad tayo.
Halagang fifty lang.
Whiskas daw. Teka lang.
Kinakagat na ako ng pusa namin eh.
Kinakagat na raw siya ng pusa niya.
Oo. Nangangagat yun pag walang ano, pagkain.
<laughs> Whiskas ano magkano?
Halagang fifty lang.
Halagang fifty. Teka lang. <laughs> Wait lang. Yan. One fourth lang are. Magkano yan ang pera ma?
Kwenta, kuya.
fifty.
Kuya, wait lang.
Oh!
Wait lang, balikan ko yan.
O sige, balikan mo. <laughs> Tagal lang hintay, tapos babalikan pa pala. <laughs> Nagmamadali eh, tapos yung pala na may babalikan. Ayan, tatanggalan natin si Kiko. Andito si Kiko sa gabi. Ayan, at umaga na ulit. Ayan. Ah. Wow, lamig. Maganda, malamig. Oh, babalikan daw niya. Alright. <laughs> Nagmamadali si ate, yung pala naman, babalikan pa niya. Ayan, teka lang. Tatanggalin ko muna itong mga cover. Yan mga kamamay, natanggal ko na. At yan, oh, nakapula ang ating birthday girl. Yan, nakapula. Haha, nilalamig. Eh, sige, sabi ko eh, baka nung siya pinanganak ay naulan dahil sa haba ng panahon na napakainit. Ngayon kung kailan birthday ay diklom. Ayan, at happy birthday ulit kay mami. Ay, titingnan ko lang sa labas. Sabi ko nga diklom. Oh. Oh, di ba malamig ka, naka-jacket pa eh, kaya mo. Ano, nasa Alaska. <laughs> Ah, bukas na lumian, tanghali na yun, oh, diklom, oh. Ay, hindi naman pala masyado. Ayan, oh. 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 Sa haba ng panahon eh. Yun nga pala mga kamamay dito sa aking pinagwawalisan sa sulok niyo.
Si Maring Emma bukas.
May sumibol. Ano kaya ito? Ayan, oh.
Concentrate.
Ayan, oh. Sa lagi namin ng basura, oh.
Ano kaya yan? Parang, parang trigo. Hindi kasi, parang mais ang dahon.
Ano yan, yung bulgor.
Ah. Bulgur ganyan. Uh. <laughs> Ang ganda oh. Tigas. Ang tigas oh. Parang mais yung dahon niya. Oh, tumubo dyan. Yun isa katataboy na mamay ng walis din eh. Hindi kasi dinadakot. Ay natalsikan siguro ng buto. Ayun. Sumibol. Ayan oh. Pumasok na si nanay sa iwahig.
Ano ba ito rin?
<laughs> Ah, bukas daw, patay. Oh.
Ay, dahil nakakuha na si Bruno.
Ah, tatakbo na si Bruno. Are, oh, tignan mo, oh. Ang dami ng suloy. Hinihintay ko lang yung bumuko ng bulaklak. No, natanggal na yung mga, pero may ibang mga dilaw pa. Ayan. Mamaya didiligin ko na uli. Ay, yung luna pa pala sa gilid, tatanggalin ko pa.
Ako din.
Ikaw din, ay lagi ka naman may dilig. <laughs> Kaya nga ikinamumukad, God. Ala, dadalhin ko muna si Kiko doon sa kabila. Sara ko muna rin. Laki na.
Ay, di mo dali yung susi. <laughs>
Pabili ha. Pwede yung bumili.
Ah, ano?
Alam nyo na yon. <laughs>
Hindi na ako na one
uh, alam nyo na kung ano yung bibilhin ko.
One
Pwede nga mabili ang puso ninyo. <laughs> Tataas ko muna yung luna.
Papakita rin ako.
Para kita ko yan. Pupunasan ko pa yun sa baba. Tataas ko muna. Aba, bukas na agad ang lumian ah. Yan mga kamamay, oh, bukas na agad ang lumian. Ay, si Brehida, good morning daw. Oh, lagi nang ito nag-good morning sa akin eh, si Brehida. Lagi may pa-good morning sa akin yan. Brehida, yan, shout out sa mga dumadaan. Bukas na ang lumian. Oh, maaga sila ngayon. Ayan, Batangas Road. Aga. Aga. Ah, arigo, arigo. Kulit naman ang dalawang ito. Ang kulit. Ay, talaga naman. Talaga naman. Arigo, arigo, arigo. Nananapok pa eh. Yung magjowa. Yan ang magjowa mga kamamay. Ayan ang ating kalye rito sa may burol. Malinis pa. O, konti pa naman. Maaga pa. Ito sa kabila. Ayan, ayan. Kaya pabalik. Palabas ng ano yan. Palabas na ng burol. Ayan, medyo gumaganda ng panahon. Alright, Bruno, Brehida. Ay, tataas natin itong luna. Ito para makita natin yung walang tindahan.
Oh, ayan mga kamamay, pagbukas dito sa gilid, oh. Kita na natin yung uh, kabila. Oh, kita ko si Kiko. Yan. Oh, kita ko na rin si nanay doon sa loob. <laughs> Ilalabas ko lang si Kiko. Pupunasan ng konti bago ko lagyan ng takip. Oh, nandiyan na yung bumili ng Whiskas yun, yung naka-orange. Parating na yun. Oh, si Kiko. Pupunasan muna natin bago lagyan ng cover. Oh, nakasara na pala. Ay, lalabas ko pa yung scratch pin na yan. Pagka napunasan ko, lalabas ko lang si Kiko. Siguro ito babalikan. Ayan, good morning sa ating si Padre Pio at ang ating Birhen. Ayan, ang ating mga birhen dyan. Good morning, good morning. Ano, yan na?
twenty lang pala dala ko.
B twenty? <laughs>
Balik pa tuloy.
B twenty raw yung dala niya kanina. forty-three. fifty-seven. Ah. Yan, makakakain na. Ah. Ayan. Nakaalis na. Nakuha na yung kanyang binili kanina. Nagmamadali, wala. Mali pala daw nadampot niyang pera. <laughs> Yun, mga kamamay, natakip na natin si Kiko. Ta tayo magkakape na uli as usual. Pagkatapos maglabas ay magkakape. Ayan, at uh, si nanay ay magwawalis pa. Ang ating birthday girl.
Girl.
Birthday girl.
Girl.
Alright, at yan ang kanyang mahiwagang TikTok.
Video mo.
Mm-hmm. Wala C P C P R D na eh. <laughs> At magkakape muna mga kamamay. Mamaya na ulit at mamaya ay kami may pupuntahan ni nanay. Happy birthday ulit kay nanay. Alright, bye-bye.